Kumusta kaibigan? Ang kwento nating itatampok ngayon ay ang napakaganda at maaksyong pelikulang Special Forces. Nagsimula ang kwento sa pagpapakita sa isang grupo ng mga sundalong papunta sa Kosovo para sa isang misyon. Ang eroplanong kanilang sinasakyan ay may mga dalang baril at granada na kanilang mga armas. Makalipas ang ilang sandali, ilan sa mga sundalo ay nagtago sa tubig habang ang iba naman ay nagtago sa mga puno at damuhan upang hindi sila matukoy. Habang nagmamasid, pinagmamasdan nila ang kanilang target sa iba't ibang anggulo, si Dragon, ang pinaka-wanted na kriminal sa Europa. Makalipas ang ilang minuto, nagsimula na ang mga sniper sa pagbaril mula sa iba't ibang direksyon. Sa huli, naaresto din nila si Dragon at ang kanyang mga tauhan at dinala nila ito sa kanilang kustodiya, at habang pabalik sila sa kanilang headquarters ay bantay sarado nila ang sospek. Samantala, makikilala naman natin si Elsa, isang Pranses na reporter, habang ini-interview niya si Mina na isa namang Muslim na babae mula sa Kabul, Afghanistan. Kasalukuyang nagsusulat si Elsa ng isang artikulo tungkol sa warlord na si Saif na kilala bilang ang berdugo ng Kabul. Binalaan ni Mina si Elsa tungkol sa pag-uusap nilang iyon dahil ayon dito, si Saif ay isang masamang tao at bawal sa kultura ni Mina ang kanyang ginagawa. Bawal nitong ipakita ang kanyang mukha sa kahit kanino, ngunit ginawa niya ito para kay Elsa habang sila ay nag-uusap. Sigurado si Mina na pagkatapos ng panayam na iyon, siya ay papatay ni Saif sa pamamagitan ng honor killing. Samantala, patuloy naman ang pagtawag sa telepono ng kaibigan ni Elsa na si Amen. Sinabihan siya nito na umalis na agad ng bansa. Ngunit iginiit ni Elsa na tutulungan niya muna si Mina kahit delikado ang sitwasyon. Pagkatapos, biglang nawala sa paningin niya si Mina, kaya nagpatulong siya kay Amen na hanapin ito. Habang hinahanap nila si Mina, napag-alaman nila na pinaghahanap na rin sila ng Taliban, isang Islamic extremist group na nakabase sa Afghanistan. Naghanda na si Elsa na umalis ng bansa. Pumunta siya sa kanyang hotel room upang mag-impake at sinabi ni Amen na susunduin siya makalipas ang 2 oras.
At habang nasa biyahe ay sinusubukan niya pa rin hanapin si Mina. Pagkatapos ay nakarating siya sa bahay ng kaibigang si Salamani upang magtanong tungkol kay Mina. Ngunit napilitan siya na umalis agad dahil pinaligiran ito ng mga tauhan ni Saif. Habang tumatakas sina Elsa at Amen, inambush naman sila ng grupo ng Taliban at ni Saif. Walang tigil sa pamamaril at pagpatay ang grupo, pati na ang kanilang driver ay walang awang pinatay. Samantala, agad namang naalerto ang pamahalaang Pranses tungkol sa nangyaring insidente. Sa ibang eksena, sa France, nagkita-kita sa isang birthday party ang mga sundalong French Special Forces na sina Lucas kasama ang kanyang fiancé at mga kasamahan sa unit. Binati ni Lucas si Kovacs ng maligayang kaarawan na isa ring miyembro ng Special Force. Bilang regalo, binigyan ng kanilang grupo si Kovacs ng isang antique compass. Nagulat at natuwa naman ito sa kanilang regalo at taus-pusong nagpasalamat sa mga kasama. Samantala, agad na kumilos ang pamahalaang Pranses upang iligtas si Elsa. Dahil dito, tinawagan nila si Kovacs na nasa kasiyahan ng mga sandaling iyon upang ipadala sila at ang iba pang Special Forces at hanapin si Saif upang maibalik si Elsa ng ligtas sa France. Wala naman silang sinayang na oras. Kinabukasan, sumakay sa military jet ang grupo papunta sa Afghanistan para sa bagong misyon. Pagdating nila sa Camp Ganmar, nagbiro si Kovacs tungkol sa bago nilang kasama na si Elias na para bang magbabakasyon lang ito. Maayos namang sumagot si Lucas na si Elias ay bahagi ng team at handa ito sa kanyang tungkulin. Sa ibang eksena, makikita na hawak ng Taliban sina Elsa at Amen at dinala sila sa isang liblib na lugar. Sinubukan ni Amen na pakalmahin si Elsa. Sinabi nito na makakatakas din sila at upang maiwasang mapatay ng Taliban, pinayuhan niya si Elsa na huwag magpakita ng anumang takot. Samantala, habang nasa kampo, nagpaplano sina Kovacs at ang kanyang grupo para sa susunod nilang operasyon at mayroon din siyang maganda at masamang balita para sa kanyang team. Una niyang sinabi ang magandang balita. Pinakilala niya ang bago nilang recruit na si Elias na isang eksperto sa paggamit ng sniper rifle. Ngunit ang masamang balita, dahil nadukot si Elsa at dinala sa Pakistan, kakailanganin nila na magdagdag ng mas marami pang sundalo upang labanan ang hukbo ni Saif. Sa ibang eksena, nakaharap ni Elsa si Saif at napilitan siyang makipag-usap dito. Pinag-usapan nila ang article na sinulat ni Elsa tungkol kay Saif kung saan tinawag niya itong pinakamasamang kaibigan na maaaring magkaroon ang isang babaeng Afghan.
Agad na tinanong ni Elsa kung ano ang ginawa ni Saif kay Mina. Nagulat naman si Saif nang malaman ni Elsa ang tungkol sa kanya, lalo na ang tungkol sa kanyang pinag-aralan at sa kanyang mga naging propesyon. Galit na galit si Saif, ngunit sinubukan niyang pigilan ang kanyang emosyon. Inutusan niya ang kanyang mga tauhan na simulan na ang pagre-record ng kanilang usapan gamit ang video camera. Tinanong ni Saif si Elsa kung naniniwala ba siya sa Diyos at sumagot ito ng oo. Pagkatapos, binigyan siya ni Saif ng papel at inutusan siya na basahin ito ng malakas. Nang tumanggi si Elsa, nagngitngit si Saif at inutos na dalhin si Salamani sa kanya. Tumayo si Elsa at nanginginig ang kanyang katawan habang brutal na pinapatay ang kaibigan sa kanyang harapan. Teka kaibigan, bago natin ipagpatuloy ay maaari ba ako makahingi ng like? Simpleng bagay lang yan pero napakalaking tulong sa akin yan. At kung hindi ka pa nakasubscribe sa aking channel ay pasubscribe naman po. Maraming salamat. Ang video ng pagpatay ay kalaunan na naipadala sa otoridad ng France bilang ebidensya pagkalipas ng 12 oras. Samantala, ang French Special Forces ay naghanda ng sumakay sa military jet papunta sa Pakistan. Ito ang unang araw ng kanilang misyon at sa pagkakataong ito, dala nila ang mga mabibigat na armas at supply. Tumalon sila mula sa eroplano at ligtas na lumapag sa lupa. Pagdating nila sa border ng Pakistan, agad silang naglatag ng mga posisyon para sa kanilang operasyon. Sa mga sandaling iyon, ang mga opisyal ng Pakistani Intelligence ay minamanmanan si Mullah, ang spiritual leader ng Taliban. Alam ni Mullah na may mga agent na sumusubaybay sa kanya, ngunit nagawa niyang lituhin ang mga ito at nakipagkita kay Saif sa isang silid. Masaya silang nagbatian kasama ang iba pang miyembro ng Taliban. Bilang papuri sa kanilang Diyos, sinabi ni Mullah kay Saif na ang pagdukot kay Elsa ay isang napakagandang ideya at hindi siya dapat mabigo sa kanilang layunin. Samantala, ng mga oras na yun, nakaayos na sa kani-kanilang pwesto ang mga Special Forces. Nagbiro naman si Tiktak na isa sa mga sundalo na hindi nila kayang pabagsakin ang lahat ng Taliban sa paligid nila. Pagkatapos ay patuloy nilang binabantayan ang mga target habang pinaplano ang kanilang pag-atake. Sa kabilang banda, nakita nila si Mina kasama ang tatlong lalaki na tinututukan ng baril. Ilang sandali pa, nakita nilang pinatay ng mga Taliban si Mina at ang tatlong kasamang lalaki. Kaya nagdesisyon na ang grupo na kumilos na laban sa kanilang mga target.
Alors à trois.
Nang makapasok sila sa loob ng hideout ng Taliban, nadiskubre nila ang lokasyon ni Elsa at Amen at agad na kinumpirma ni Kovax ang kanilang pagkakakilanlan. Sa mga oras na yun, agad na nagbabala si Elias sa grupo na alam na ng Taliban ang kanilang presensya sa kanilang headquarters. Agad namang umalis ang grupo kasama ang iba pang mga hostage matapos silang mapalaya. Muli naman silang binalaan ni Elias sa mga panganib na nagtatago sa bawat sulok, kaya pinilit niya ang mga ito na gumalaw ng mabilis. Samantala, pagdating ni Saif sa kanilang headquarters, nagulat siya sa mga nangyayari. Nabigla na lamang siya sa isang putok ng baril na tumama malapit sa kanila, dahilan upang mabilis siyang magtago at inutusan ang kanyang mga tauhan na pabagsakin ang sniper na umaatake sa kanila. Sa kabutihang palad, nakatawid na ang mga hostage at mga special forces patungo sa mataas na lugar sa kabundukan, malayo sa kontrol ng Taliban. Doon, hinintay nila ang pagdating ng mga military aircraft. Samantala, ang pagdating ng mga military chopper ay nakita ng grupo ng Taliban. Dahil dito ay nag-organisa si Saif ng isang malawakang pag-atake. Sinubukan naman ni Kovax at ng kanyang grupo na baguhin ang lokasyon ng pick-up point upang makatakas ng ligtas, ngunit wala ng oras para doon dahil nakita nila na parating na ang grupo ng mga Taliban sa kanilang lugar. Sa mga sandaling iyon, makikita rin si Elias na patungo na sa kanilang lokasyon habang hinahabol ito ng mga kaaway. Agad naman siyang tinulungan ng kanyang mga kasamahan at pinagbabaril ang mga humahabol sa kanyang Taliban. Samantala, ginamot naman ni Elsa ang isa sa kanilang mga kasamahan na tinamaan ng bala. Pagkatapos ay nagsimula na silang maglakad ng 20 kilometro palayo sa orihinal na landing site ng mga eroplano. Sa kabilang banda, makikita na sinimulan ng atakihin ng mga rebelde ang mga military aircraft. Sa kabilang banda, sa panig ng pamahalaang Pranses, dumating ang masamang balita. Ayon sa report, pagdating ng mga eroplano ng militar sa pick-up spot ay walang sino man ang naroroon. Isa sa mga sundalo ang malubhang nasugatan at ang isa pang eroplano ay bumagsak matapos itong atakihin ng mga Taliban. At ang masama ay wala rin silang alam kung nasaan ang mga bihag. Samantala, pagkatapos ng mahabang paglalakad sa kabundukan, nagpahinga muna ang mga bihag at ang mga sundalo. Pagsapit ng ikalawang araw ng kanilang pagtakas, nagpatuloy ang kanilang paglalakbay habang iniiwasan ang pag-atake ng mga rebelde. Iminungkahi naman ni Kovax na magpahinga muna sila matapos ang nakakapagod na paglalakad.
Ilang sandali pa, nagtanong si Elsa kung may backup plan sila sakaling mabigo ang misyon. Ngunit itinanggi ito ni Marius at sinabing wala silang backup plan. Bilang commander, wala nang ibang pagpipilian si Kovacs kundi ipagpatuloy ang paglalakad patungo sa border ng Afghanistan. Muli nilang pinagpatuloy ang kanilang paglalakad hanggang sa sumapit ang ikatlong araw ng misyon. Sa mga oras na yon, handa na muli ang Special Forces na lumusob sa mga kalaban. Tinanong naman ni Kovacs si Elsa kung mapagkakatiwalaan ba talaga si Amen, ang kanyang kaibigan. Ibinunyag naman ni Elsa na pinatay ng Taliban ang buong pamilya ni Amen, kaya galit na galit ito sa kanila. Bilang dagdag puwersa, ibinigay ni Kovacs kay Amen ang isang rifle upang makatulong sa kanilang grupo. Dahil 3 araw na nilang iniiwasan ang mga kalaban, hindi na naiwasang magtanong ni Marius kung hindi pa ba sila napapagod sa pagtatago. Pagkatapos ay nagmungkahi siya na lumaban na sila. Sumang-ayon naman dito si Kovacs na harap-harapan ng labanan at tapusin ang mga Taliban. Pinagtago muna nila sina Elsa at Amen habang ang Special Forces naman ang lumaban sa mga natitirang puwersa ng mga Taliban. Pagkatapos ay nagkaroon sila ng matinding bakbakan. Sa pagkakataong iyon, umatras ang mga Taliban at ayon sa isa pang miyembro nito, ang mga sundalong Pranses ay parang mga demonyo at hindi nila kayang talunin. Dahil dito ay galit na galit si Saif at bilang parusa ay pinatay niya ito at inutos ni Saif na muling makipaglaban ang kanyang mga tauhan upang makuha si Elsa. Samantala, ang mga sundalo mula sa Camp Ganmark ay nagsagawa ng paghahanap at matagumpay na nailigtas ang 6 na miyembro ng Special Forces, pati na rin ang mga bihag sa isang kalapit na nayon. Sa ibang eksena, nagdesisyon ang grupo na magpahinga muna sa katabing bayan. Nauna sina Tiktak at Elsa sa bayan upang maghanap ng matutuluyan. Nang masigurong ligtas ito, tinimbrihan nila ang grupo na maaari na silang bumaba ng bayan. Pagkatapos ay nagtanong si Kovacs sa mga lokal na naroon tungkol sa mga bata sa lugar. Sinabi ng isa sa mga taga-nayon na kinidnap ng Taliban ang kanilang mga anak at pinilit silang sumali sa kanilang hukbo. Samantala, habang naghahanap ng damit at pagkain ng mga sundalo, isang sniper ang mabilis na binaril si Marius habang siya at ang kanyang mga kasama ay nagkakasiyahan. Agad silang tumakbo sa ligtas na lugar at naghanda muli sa panibagong pag-atake. Hinanap naman ni Elias ang bumaril kay Marius gamit ang kanyang sniper rifle.
At nang makita ito, ay agad niya itong pinabagsak. Matapos niya itong mapatay, ay sumigaw siya sa dalamhati dahil sa pagkawala ng isa sa kanilang kasamahan. Matapos ang engkwentro, inilibing nila sa bayan si Marius at sabay-sabay na nagdasal ang grupo sa kaligtasan at kapayapaan ng kanyang kaluluwa. Kasabay nito, lalo pang tumindi ang galit ng mga Taliban at mas determinado sila na mapatay ang lahat ng miyembro ng Special Forces. Sa ikalimang araw ng kanilang misyon, ang ilan sa mga grupo ay matagumpay na nakalabas sa lugar bago pa man makarating ang mga Taliban at mapatay sila. Pagdating ni Saif sa lugar, malugod siyang sinalubong ng pinuno ng bayan, ngunit agad niyang binaril ito at sinimulang halughugin ang buong lugar upang hanapin ang mga sundalo. Sa pagkakataong iyon, oras na upang muling lumusob ang Special Forces at tapusin ang mga Taliban. Habang nagkakagulo sa buong bayan, walang tigil naman ang mga kalaban sa pamamaril at pagpatay habang hinahanap nila si Elsa, ngunit hindi pa rin nila ito matagpuan. Sa kabilang banda, nakita ni Saif si Amen at pinatay ito sa isang iglap. Sa gitna ng bakbakan, tinamaan din ng bala sa dibdib si Victor at malubha itong nasugatan. Habang patuloy ang palitan ng putok, ang ibang miyembro ng Special Forces ay tinulungan ang kanilang mga kasamahan na sugatan. Habang si Elsa naman ay tinulungan sa paggamot si Victor bago siya ma-evacuate palabas ng nayon. Sa kasamaang palad, umakyat sila sa kabilang bundok kung saan malayo kay Elias. Sa ika-6 na araw ng misyon, nagsimula ang malakas na pag-ulan ng nyebe dahil sa matinding sugat ni Victor nang isay ito sa tindi ng taas ng lagnat at halos mawalan ng malay. Sa kabilang banda, si Elias naman ay nasa gitna ng matinding labanan para sa kanyang buhay. Sa mga oras na yon, hinahabol siya ng mga Taliban hanggang sa siya ay tamaan ng bala at mapatay. Sa 7th araw ng misyon, hindi na kinaya ni Victor ang tindi ng panahon at namatay siya sa gitna ng snowstorm. Bago magpatuloy sa kanilang paglalakbay palabas ng Afghanistan, inilibing nila ang bangkay ni Victor sa nyebe at nagpaalam ng tahimik. Patuloy silang naglakad sa gitna ng malalim na nyebe sa kabundukan. Sa 9 na araw ng misyon, nakatawid na sila sa matinding lamig ng mga bundok. Ngunit dahil malubha ang sugat ni Elsa, binuhat siya ng mga natitirang mga sundalo. Sa mga oras na yun, nagsimula na silang magutom at wala na rin silang sapat na tulog hanggang sa isa-isa silang nawalan ng malay dahil sa sobrang pagod. Ilang sandali pa, dumating na naman ang grupo ng mga Taliban at pinaputukan sila. Sa gitna ng labanan, nabaril at napatay si Lucas dahil sa labis na pagkapagod at gutom. Patuloy naman na nakikipagbakbakan sina Tiktak at Kovacs laban sa mga Taliban.
Habang nagaganap ito, nahuli naman ni Saif si Elsa at ginawa itong hostage. Ngunit hindi nagtagal ay napatay naman siya ni Kovacs at nagawa niyang mailigtas si Elsa. Napaluha naman si Kovacs sa pagkamatay ng kanyang matalik na kaibigan na si Lucas. Muli, ang tigang na lupa ng Afghanistan ay naging libingan ng isa pang sundalo. Pagsapit ng ika-10 araw ng misyon, tatlo na lamang ang natira, si Elsa, Tic-Tac at Kovacs na pare-parehong malubhang sugatan. Binigyan siya ni Kovacs at Tic-Tac ng mga alaala bilang pabaon at nagpaalam si Elsa sa pamamagitan ng paghalik kay Tic-Tac bago ito umalis. Alam nilang hindi na nila mararating pa ang ligtas na lugar kaya ibinigay nila kay Elsa ang isang rifle at pinayagan siya na magpatuloy mag-isa palabas ng kabundukan. Habang umaakyat siya sa matarik at nagyeyelong bundok, napagod siya at nawalan ng malay sa gilid ng daan. Sa kabutihang palad ay may dumaraang sasakyan na nakakita at nagligtas sa kanya. Nagtatapos ang pelikula sa pagbabalik ni Elsa sa kampo upang gamutin at makarecover. Pagkatapos ay agad na bumalik sila sa kabundukan kasama ang admiral upang iligtas sina Kovacs at Tic-Tac. Sa huli, natagpuan nilang pareho na buhay pa ang dalawa at ligtas na naiuwi ang mga ito mula sa Afghanistan. Ang moral lesson ng kwentong ito ay habang nakikipagbakbakan ang ating mga kasundaluhan sa digmaan ay nagpapakasasa naman ang mga buhayang politisyan sa pera ng bayan. Ay, parang sa Pilipinas lang yun ah. Sorry na. Salamat kaibigan at umabot ka sa punto ng video na ito. Anong masasabi mo sa ending ng kwento? Kung nagustuhan mo ito ay pwede ba akong makahingi ng like at pakitype naman sa comment section ang salitang Agnus Project. At kung bago ka naman sa ating munting channel ay pasubscribe naman po bilang suporta at para maipagpatuloy natin ang paghahatid ng magagandang movie recap. Panoorin mo na rin po ang buong movie pag may time ka.
Sana'y nagustuhan mo kaibigan ang kwentong ating itinampok. Kung magkagayon ay baka naman pwedeng pakilike ang videong ito at pasubscribe na rin sa aking channel. Kung hindi mo naman ito nagustuhan ay pwede mong pindutin ang dislike button ng 2 beses para makasigurado ka.